Hello, mga kairing, for today's video, so short video lang ta, no, dali ra ta ani mahuman og niyaw-yaw. So magbibisaya na lang ako pas gusto ko talagang mag-vlog, mag-vlog. Ay! Ambisyosa. <laughs> So gusto gyud nako nga mag video-video ko, mag-vlog-vlog ko nga nakabisaya gyud ta kay mas lami gyud kaayo iistorya sa kaugalingon nato nga lingwahe. Oh, di ba? So naa ko i-share, mga kairing, no. So naa ko'y kanang friend. Kababata na ko siya. Sabay mi mingdagko sa unang panahon, sabay mi kanang nagdula-dula sa unang panahon, nagdula-dulag danaw, nangawat og nangka, <laughs> char. Nangawat og butong sa mga silingan, nangawat og sa gato, kanang pinya, etc. Basta daghan mig memories sa childhood, no. Sa mga bata pa mi, karon kay madamulag naman mi, ay ako ra di ay damulag ka siya, sexy man gihapon, char. So mao ni, mga kairing, kita tanan as a mga tao, syempre tao man gyud ta, no, di man ta mumo, di man ta alien. So naa gyud tay mga mistakes or mga sala nga nabuhat sa unang panahon nga or sayop nga desisyon sa unang panahon. Kay kung wa ta nasayop sa unang panahon or way nasayop sa unang panahon, ay di wow, perfect ang tanan karon, di ba? So kita tanan naa gyud tay mga kasyit-syitan nga gipangbuhat sa unang panahon, no? Kanang baga na-realize nato nga karon nga sayop ug sayop gyud to ang atong mga desisyon sa unang panahon. So karon as nag-mature na atong hunahuna, ato na gyud na siyang gitry nga kato atong mga sayop, gitry nato ba nga di naman to nato mabalik para atong mahimong ang sayop mahimong correct kay past naman to. So di na to nato mabalik, no, mga kairing. So mo ni karon as matured na ta maghuna-huna, naningkamot na ta para sa atong self nga ma-improve ang atong kaugalingon, no. Dayon atong ma-improve nga bisan og sayop ta sa unang panahon, kanang nakasala ta sa unang panahon, naningkamot ta para ma-prove sa atong kaugalingon, di lang para sa tao sa atong palibot or sa mga marites sa atong palibot nga nag-improve na ta, nga nausab na ta, nga dili tong kita sa una kung unsa man to ilang nakita sa una. So naa man ko'y amiga nga sobra gi-judge kay siya sa mga tao sa iyang palibot karon. Gi-judge siya kay sa iyang mga binuhatan sa una, sa iyang mga desisyon sa una, sa iyang mga sayop sa una, as in short, sa iyang mga past, di ba? Sa iyang mga past gina-judge siya until now. Until now nga nagpakatino na siya sa iyang kaugalingon, until now nga nag-focus na siya sa iyang kaugalingon, until now nga naningkamot siya mubangon, until now nga mingbarog gyud siya sa iyang kaugalingon nga wa siya nagsalig ni bisan si kinsa. So isa na sa ako ang friend, no.
Close friend nako sa una pa hangtod karon. Katong mga sipunon pa mi, aw ako ra dayto sipunon sa unang panahon kay artihon man ni siya, dunyahon man ni siya. <laughs> So mao ni, mga kairing, nga nag-istorya mi atong miaging adlaw. So mao to iyang gipabasa sa ako ato mga judgment nga iyahang na kuha na dawat, no? Di gyud maayo. Di gyud maayo ang mga ako ang nabasa nga sa mga judge about sa iyaha, ang mga panghusga about sa iyaha, di ba? Nga dili man unta mo gauban 24 24/7 sa iyang kinabuhi para maistorya nimo sa isa ka tawo nga mauna na siya. Ingana siya nga klase nga pagkatawo. Di ba? Or bisan pag nag-uban mo 24/7, wala kay right mo judge sa tawo. Di ba ka Ginoo? Di ba? Maka Ginoo. Di ba? Wa kay right mag-judge sa isa ka tawo or magbuot sa isa ka tawo, di ba? Kung wa ka ganahi sa iyahang nabuhat sa una or nahadlok ka nga buhat gyapon niya karon, tambagi. Ayaw i-judge, tambagi, di ba? Dayon mo pangalan pa mo dili mao sa tao, di gyud na maayo. Di gyud na maayo yung gibuhat. Kay kung ang tao di ay sama nako, sama niya ug sama pud sa uban nga kababaihan nga nasayop sa unang panahon sa ilang mga desisyon, nasayop sa ilang mga pangbuhat sa unang panahon or nakasala sila sa unang panahon, wala na ba gyud ay right para magbag-o? Wala na ba gyud ay right para mubarog sa ilang kaugalingon, ipakita nila nga katong sila sa una is wala na to. Sila na ni karon ang mingbangon, naningkamot, nakigbisog para mapakita sa iyang kaugalingon or sa mga tao sa iyang palibot nga nagbag-o na siya ug <clears throat> naningkamot siya sa iyang kaugalingon nga mabag-o na gyud siya, mawala na gyud to iyang mga buhat sa una ay malimtan na to niya iyang mga sayop na desisyon sa una or as in bag-o na, nakapokus na siya karon sa kaugalingon nga dapat iyang desisyon is iya nang gihuna ba na dili na ura-urada. Wa pud ta kabalo, mga kairing, nga kung nabuhat niya tong ato mga desisyon is wala siya laing choice kung dili iya gyud siyang buhaton kay wala siya laing adtuan or wala siya laing padulngan or wala siya laing mahimo. Stress siya, depressed siya that time, siguro mao to iyang nabuhat ang mga ingato nga desisyon. Pero wa tay right kay wa ta kabalo giunsa niya pag-survive, di ba? Wa ta kabalo giunsa niya pag-survive nga napaingon na siya sa iyang sitwasyon karon, di ba? Isip usa ka tawo nga iya kang silingan, iya kang kaila, iya kang amiga, Dapat tambagan nimo. Dili kay i-judge nimo siya. Panganlan nimo siya bisag unsa imong ipangalan diha, di ba? Lain kay paminawon, mga kairing, di ba? Kita tanan naa gyud tay mga sayop sa atong kinabuhi oy. Ay ako ignag. Perfect ang tanan o perfect mo dira nga nanlantaw. Di ba? Naa man sad mo'y mga sayop. Usually gali sa uban ang ilang mga sayop ila nang ginatago. Wa nila gina-public na ilang mga sayop or gilihim na nila silang kaugalingon ilang mga sayop kay maulaw silang mahibaw-an, di ba? At least kami dere nga mga saypan dere sa kalibutan, dili na mo ni siya tagu-taguan. Kay ngano gusto ming ma-aware ang mga tao sa among palibot nga dili nila buhaton ang the same sa amo ang nabuhat sa una, di ba? Kaysa magpaka santa santita ka diarang dapita nya naa kay something ginatago, although wala mi nakakita, <clears throat> walay naing nakabalo, pero siguro ayha ka matulog, ma-realize siguro nimo nga nasad kay sayop, yan ang judge ka, di ba? Kasagara ra ba gyud kayo ani manghilabot ra ba gyud, labi nagsilingan, magmarites, manghilabot sa atong kinabuhi, wa ra ba gyud kahatag og bugas, no? Main ta tong manghilabot sa atong kinabuhi og sila na lay mohatag na tog bugas. Ala di na lang ta manarbaho. Ba maglingkod na lang ta didto kay ang katong mga nanghilabot sa atoa, nag-judge sa atoa, amoy pabuhion na to kay sila may magbuot sa atong kinabuhi. Di ba? Mura sila naswito sa atoa 24/7 mula atong gamay pa ta hangtod nga dako na ta. Kay kung maka-judge sila wagas, di ba? Dulot hangtod bukog. Uy, pag sure mo oy. Di ba tagaan na tog chance ang tagsa-tagsa ka tawo nga gusto magbag-o. Tagaan na tog chance ang tagsa-tagsa ka tawo nga gusto mo barog. Ayaw magpalabi. Kay kana bitaw inyong mga ipang-istorya sa inyong mga gipang dibak, inyong gipang judge. Wa biya mo kabalo kung unsa gibati ani nila after makabalo sila sa inyong gibuhat. Di ba? Gahilak na, naguol. Dayon ma-stress, ma-depress. Napay time siguro na nga basig maghikog na tungod sa ilang kaguol sa ilang nabasa, nakita or nakuan nga ingana di ang paglantaw sa mga tao sa iya sa iyang palibot. Labi na gyud sa mga abi niyag amiga. Oh, di ba? Daghan ngon ana. Busa kung isa ka man ka judge, judgmental nga tao dira nga makalantaw ani, maluoy taon mo eh. Ayaw mo palabi, di ba? Ayaw mong palabi, prino-prinohi taon na inyong pagkalibakira, inyong pagkahimantayon dira sa kinabuhi sa mga tao. Labi na gyud kung wala mo gapakaon nila, di ba? Labi na gyud kung wa mo katabang sa ilang kinabuhi. Pasagdai sila. Kung wa ka ganahi sa ilang gipangbuhat, instead nga imong libakon, instead nga imong i-judge, tambagi. Tambagi, mga kairing. Ayog dauta, di ba? Ayog dauta, ayog palabi. Kay ang kalibutan gatuyok. Para sa una, sexy ko. Karon chabi-chabi ko. Tapos karon wa na, tambok na gyud kay ko. Ingana ba gatuyok ang kalibutan. <laughs> Di ba?
Sa una, gamay-gamay pa ni akong dagway. Karon hasta na gyud dako ah. O, tungod kay gatuyok ang kalibutan, tambok gyud nun ko kayo. Charot. Pero seryoso ta, mga kairing. Dili gyud maayo nga unhan nato ang kapalaran sa usa ka tawo, di ba? Dili maayo oy nga mag-una-una ta nga wa gyud na siya maabot, wa gyud na siya makuan kay mao ni siya, something like that, like this, di ba?